kay si Eileen G. White nagsuwat man jud ini mo ninindot kay pangutana ba no wa, wa, wa ma, ma kay apil man sa fundamental beliefs nila o, apil man ni eh. sa ilang fundamental beliefs mo nang ato jud ning pangutana kay naa man din he eh, uh, sa ilang sinuwat jud ni Eileen White nga nagasulat ako hangtod karon na samtang nawad-an ako sa panimuot just imagine ha Ambo ni gusto ko mangutana ini kay <coughs> parang ma, matinawan matin awan ta bitaw. Kidi maguni atong libro pero gipugngan mani ni igsuong Chris. Kidi man jud ni other references apil ni sa ilang fundamental beliefs mga igsuon. Kidi rigod god nagasulat ako hangtod karon samtang nawad-an ako sa panimuot. Imagine ka, ang Lord's messenger nawad ang panimuot. unya ang iyang mga writings samtang nagsulat siya just imagine ha samtang nagsulat ako hangtod karon wala nga nindot jug ayo nga maapil ni nato puhon nga hisgutan kay ma ka tin awan ba no pero sagdi lang kay uh, wa man niya i consider ni kay lisod po ni tubagon oy ini mga writings niya authoritative source of truth ra ba to Muna ay dilikado kay ang authoritative source of truth niya Bible alone ta. So dili consistent ang ilang fundamental beliefs kay do na pa pedai writings ni Ellen G White. Daghan kay mga writings ni Ellen G White nga wak matuman, ngana ba. Nga do ni mga panagna niya nga wa jud matuman. Mm, no? Ni adriya sa ilang mga suwat ni Ellen G White nga uh, kini nga prinsipyo makahimo sa pagpasabot ngano nga ang ka partikular nga tagna ni Ellen G. White na 1856 wala jud matuman wala moabot so unsa may mahitabo sa mga uh, panagna nga dili matuman dili mahiabot ningon din he, sa ilang libro gapon the ministry uh, magazine ningon din ni a true prophet's prediction must come to pass. Ang tinuod niya propeta, kinanlan matuman jud ang iyang mga sinulat. Yan, ni asa sulat sa uh, ilaga Adult Sabbath School, no? Muna mga kaigsunan, mahimo nga matuod ang iyang mga pagpangangkon. O usas siya ka buangon o gamhanan nga bakakon nga nagpamatuod sa iyang binuang ng mga pagbasa-basa o kahibulungang mga paglimbong gikan sa tuga sa ika-19 o ika-20 na dekada na siglo. Kaya nga nung duha duhar ay paingnan, no? either nagsulti sa stinood, ilan ning libro ha? Yung quoted, the writings of Ellen G. White. Uh, una, or nagpamatuod siya, nga isya usa ka buangon o gamhanan nga bakakon. So, ano man, do na day siya ay angkon, Naangkon, nagangkon siya. Nga nakakita siya sa si mga tao nga nagpuyo sa ubang planeta. Page 73 ni, akong ibasa, ang gasa sa tagna. Kay gift of prophecy God. No? Nang pangutanaan na ni Karon, nindot kini niya, ang taning matubag, niya unsa maning planeta ha, nga naay laing mga tao. Mo nga, uh, Oh, subject matter sa si Ellen G. White kay kung tinungod jud siya nga Lord's Messenger, dakan pa unta ko pangutana pa pero sa lang, kay basig do na pa ilaing panahon. No?